56, 57, 58,
Pagod ka na ako naman. <laughs>
59, 60. Nakuha natin sahod kay Meta. Magpapasahod naman tayo.
Yun.
Siyempre, dahil sa mga pagbablog namin, ayun,
Yan.
Yung effort.
nakasahod na kami.
Tsaka ito guys, hindi po namin pinagmamayabang. Kumbaga ay parang ano lang din.
Ito po yung
Ma-inspired yung ibang mga
mga nagbablog.
Yun, tama.
nagbablog.
So, ayun, bali, ito yung kinita namin sa pagbablog.
Yung mga bago pala nagbablog dyan.
So, game, magano na tayo.
Ano, master?
Paano ang ano? 1, 2, 3, go. Ano, 1, 2, 3.
Oo.
Gigi, gigi.
Apat lang naman tayo eh, kasi siyempre.
Ano na lang. Oo.
Kita ba? Ayun.
Ayan.
Kita, kita.
O, mga kamay ah, para ano ah.
Dalawa agad
O,
Dito lang, dito lang.
ah. <laughs> Yan, dito, dito.
1. Kita ba? 2, 3.
3.
Ay, 1 dapat. 1. Ayun, tig isa na. Kapitan nyo na lang ah.
Babalik pa.
<laughs> Ano kasi? 2. Mabilisan na to. 3. 4. 5. 6. 7. 8.
9.
9. 10. Pwede nyo ako sabayan. <laughs> 11.
11.
12.
12.
13.
13.
13. Oh, nagkakadayan.
Oops. Dito na tayo. 13.
13.
14.
15.
15. 16.
16.
17.
18.
18.
18. Nakakapagod din pala magbilang. Uy, akin yan.
19. <laughs> Pagod ah.
20.
20. 20,000 na.
20.
52.
Akin yan. <laughs>
53.
Kulit.
54.
55.
55.
Sarap pala dito araw-arawin eh.
56. 57. 58.
Pagod ka na ako naman. <laughs>
59. 60.
Pamagulo. <laughs>
93. <laughs> Tama ba ang bilang ko? 93.
93.
4.
94.
Guys, ito na.
Kapal na, malapit na mapuno, oh.
Ito na ang hinihintay natin. Dahil sa sipag at tiyaga namin, nagbunga lahat ng paghihirap namin.
95. 96. Ay, dito pala.
90, 96.
96.
Kaya't ginagalitan ako ng asawa ko, ito na.
97.
97. Ay na, malapit na.
97, guys. Malapit na, guys.
Maubos na eh.
Sa tingin nyo.
98.
Ow!
<laughs> Ay, ito na. With highest honor na.
99.
99.
Wow, tignan 99 na.
Ayan.
Abot ang tig 100.
Uy! Sana all.
100,000.
100,000, 100,000, 100,000. Ay, hindi pa. Mali ang bilang kanina.
<laughs> Ulit!
Dami.
<laughs> Wala ulit.
Ulit!
Oh.
Hindi, tama. Tama na, oo, tama.
Tama, tama, tama. Mali nagkang 1, 2, 3, 4. Yun.
Oo.
Sakto.
Tigo 100.
Bali, ano guys, tig 100,000 kami.
100.
So, ito na guys, yung sinahod natin ngayon, ngayong
Yan, 100,000.
Oo, sahod reveal.
June hanggang July. Sinahod namin guys. Guys, tingnan nyo. Tigo 100,000.
Maraming salamat, guys!
Maraming salamat. Yun. Siyempre, magpapasalamat muna kami.
Eh, ganito mo.
Kuya Noel, pasalamat muna kayo sa mga ating followers.
Ganito mo.
Yan. Maraming maraming salamat po nang dahil po sa inyo, nagkameron po kami ng ganito kadami na sweldo po.
Ano Alex?
Na wag po kayo mag-alala at kami rin po may layunin din po ang aming samahan na
Magkano tayo?
Yun.
tumulong din po sa mga kahit
Oo. Yes.
Yes.
kaunting halaga o bagay, makatulong po kami. Maraming maraming salamat po.
So ayun, nagpapasalamat din ako unang-una sa taas. Kundi po dahil sa kanya, di po niya bibigay itong blessing na natanggap po namin ngayon.
Yan, sa Panginoon Diyos.
And especially po sa mga kagrupo ko na talagang matyaga, na mag-vlog.
Salamat sa Diyos.
At sa inyo po na laging sumusuporta sa mga ginagawa namin video. Maraming maraming salamat sa inyo.
And guys, nagpapasalamat ulit ako sa Panginoon dahil sa binigay niyang blessing.
Oh. Amen.
Amen.
And lalong-lalo na sa lahat ng solid supporters natin dyan ng TKVINES.
Yan.
Yun.
Maraming salamat po. And doon po sa Kopiko, thank you so much po doon sa kahit galit po kayo pero mahal na mahal namin kayo.
Dahil po sa kopi ko at sa sabon. At sa sabon. Ganon din po.
So, ayun, nagpapasalamat ako sa inyo kasi sa mga viewers natin na sulit, na hindi nawawala.
Oh, yan.
So, ayun, dahil sa inyo, natupad namin yung aming pangarap. Siyempre, ibabalik din namin yung mga binibigyan yung tiwala sa amin. So, ayun, hangga't maaari, tutulong talaga tayo sa mga nangangailangan.
Yan.
Guys, ulitin lang po namin na hindi po namin ito pinagmamalaki.
Opo.
Bagkus ay, kumbaga ay ma-inspired yung ibang vlogger dyan na makuha rin itong kumbaga blessing na binigay sa atin.
Oo po, tama.
Alam nyo guys, dati kasi hindi namin to expected na ganito kalaki yung kikitain namin.
Oo.
Dati kasi talagang wala kaming pakialam, makapagpasaya lang kami ng tao. Pero yung blessing na binalik sa amin ng Panginoon, ito na. Sa lahat ng aming mga ginagawa noon.
Ayun guys, maraming salamat.
Saka po yung blessing namin na makita po kami sa TV.
Ayun.
Ayun, number one.
Mga KMJS po kami. Maraming salamat po sa Channel 7, lalo po kay Ma'am Jessica Soho. At sa kanya pong tropa na pumunta po dito.
Yung, maraming salamat Ma'am Jess.
Maraming salamat sa inyo pong pagtitiwala.
Yun.
Yan lang po. Salamat.
Thank you guys.